Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, ipapakita ko sa inyo ang banderitas, ang piyesta sa aming Barangay Calaba dito sa San Isidro, Nueva Ecija. At dahil nga nagbakasyon tayo ng Pilipinas guys, so yung i-upload natin ngayong video ay puro sa Pilipinas muna. Bali dito guys sa aming barangay ay kapiyastahan nang dumating kami. Ayan. Bali ang piyesta dito ay every third week of May. So dumating kami ay mismong piyesta. Siyempre hindi natin papalagpasin na pasyalan ang banderitas sa buong barangay. So yun guys ang ipapakita ko sa inyo ngayon sa video na to. Bali ang Barangay Calaba guys ay nasasakop yan ng San Isidro dito sa Nueva Ecija. Bali ang San Isidro guys ay may siyam na barangays. Yan ay ang Alua, Calaba, Malapit, Mangga, Poblacion, Pulo, San Roque, Santo Cristo at Tabon. Yan. Each barangay consists of puroks and some sitio, yung tinatawag nila. Yan. Sa amin sa Barangay Calaba ay purok. Bali mayroon dito siyam na purok dito sa Barangay Calaba. At isa nga ang Barangay Calaba sa dinadayo na piyestahan dito sa Nueva Ecija dahil sa ganda ng banderitas at ang mga parade, mga bisperas ng piyesta ay meron mga grand float parade. Ayan. Bali naglalaban-laban guys ang siyam na purok sa pagandahan ng banderitas at ng karosa. At dahil nga pagod at puyat pa kami guys dahil sa biyahe, kaya nag-tricycle na lang kami mag-ikot sa barangay. Pero kung maglalakad kayo, mas maganda siyang makita at makapag-picture kayo ng maayos.
Uy, ang ganda rito. Ang ganda rito. Wala tayong dalang pera. Tito Derek, may GCash ka? Kakain daw si Lucas.
Kasi, alam mo ate, meron na tindahan sa may tapat ng ano, may mga palabas.
Ay, ang ganda dito, solo. Mag-picture tayo mamaya. Pwede tayo mag-stop mamaya, di ba kuya, pagbalik? Oo, mag-picture mamaya pagbalik.
Patay na ilaw na mamaya. Picture ka na.
Yan na, pag may space mamaya. Wala ba aso rito?
Wala.
Talagang malaki siguro. Mga maganda sa kabilang
Sakto Ate Lani, bawal pa lang ate, ganun pa eh, no? Kung sa bumaba ka na Ate Lani, wala na tao.
Wag na!
<laughs> Sakto eh.
<laughs> Wag na yung tinamaan. <laughs> Ang bilis na. Ganun kabilis responde, di ba?
At wala, di rin ka magka-picture.
Oh, yan oh.
Sakop yung kabila.
May ilaw-ilaw.
Kuya, baka matapat tayo sa may...
Wala siya ata to.
Oh, di ba? Saglit lang, di ba?
Paano tinamaan?
Ang kabilang motor. Punta sa kapapunta din eh.
Ha? Ate, dalawa. Oh, dali, picture mo magkabila. Bilis, baba na. Yan. Picture mo si Tita Lani.
Wag na, ang dami sasakyan mamaya na.
Hindi na, wala na.
Ang dami ng sasakyan.
Mamaya patay na yung ilaw eh.
Okay lang. Mabidyohan muna natin papunta doon. Kasi hinto tayo, tapos may sasakyan na naman.
<laughs> May video picture.
Buti hindi tumama sa tricycle na nakahinto nila, Tess, ano? Yung motor. Ay, maganda rin to.
Kaya nga pinapipicture.
Okay lang yan. Ang dami sasakyan eh. Ayoko maghintay nung sasakyan.
Ang ganda oh. Paano ko pag-aaral? Ganda oh. Oh, kaya. Ate, ate, ulit kaya niya.
Hawak ko yan. Hawak.
Nantok na yata sa kaya.
Ang daming tao. Ang gulo na. May palabas din eh. Hindi ng ano.
May sa palabas ngayon yung sayaw.
Diyan.
Yung sayawan.
Ay, wala tayong dalang pera. Sarap kumain lukas.
Ay, wala tayong pera, Lucas.
Ah, ang daming pagkain dito.
Daing eh.
You know? Sarap oh. Wala. Nagdala ka ng bag.
Wala nga tayong pera.
Wala kang pera. Hindi ako nagdala. Wala akong pera dito.
Wala rin akong dala.
Mama, wala pera. Ay, sila mama meron.
Lutang.
<laughs> Sila mama meron.
Si Lowell, meron. Oy!
Shake, shake. Para malamig.
Ito yung hilo din. Hindi bukas.
Ah,
Ano?
Ay, wala na dito?
Pinatay yung ilaw.
Huwag na dito kuya pag walang ilaw.
Doon na kaya? Diyan.
Ganda rin.
Ay.
Ang ganda nito.
Ang pero
Ganda rin. Pareho naman. Ganda pati. Oo, parang dito maganda ang picture dito.
Linis, oh.
Parang nasaan, ano,
Hinto natin sa dulo kuya.
Ganyan lang yata yan. Ah, meron dito.
Yun, may madilim daw na picture.
Yung sa walang aso kuya.
Puro kiss kami ay madilim. Dito.
Dito sa kanto.
Yan, dito.
Uy!
Ayan, oh, ganda dito. Ang
Agay na, agay na, agay na.
Ikaw mag-picture, oh. Picture kayo dyan.
Okay, dali, dali.
Ayun. Eh, video to eh. 1, 2, 3. Ayan, sige.
Ay, sorry.
Gagalaw ba kami?
Okay na.
Okay na agad.
<laughs>
Talon daw po.
Gumalaw daw kayo.
Loka, natapos.
Ay, ayun. <laughs>
Alright. Ganda talaga oh.
Ay, yung anong sabi mo? <laughs> Yung inihaw.
Uy, iniyaw ko, baka matapos.
Eto, magalaw-galaw. <laughs> Happy Fiesta. Bumalik kayo doon ni Tita Lani.
Mamaya na lang, babalik kami ni Mari.
O, yung isa, umingay. Ayan, okay. Ate, kung bumalik kayo. Pwede ba namin i-post yung ano natin?
Mga dating mga nila.
Wala.
Daming bato.
Ayo, bibili pa?
At syempre, hindi rin natin papalagpas ikutin ang barangay ngayong daytime. Ayan, maganda rin siya guys sa araw. Pero mas maganda siya sa gabi kasi nga yung mga ilaw niya makukulay. So ayan, congratulations sa mga nanalo na tatlong purok ang nanalo sa banderitas at sa parade. Ayan, congratulations sa aming Purok 8 na second placer sa banderitas at sa parade. At dito na nga nagtatapos ang ating mabilisang tour dito sa aming barangay. Ayan, sana'y nag-enjoy kayo sa inyong mga nakitang banderitas na makukulay. At kahit na wala na kami inabutan na handaan sa kapitbahay. Ayan, kasi nga last day na ng piyesta kami dumating, May 18. So May 17 yung Dispiras, yung parade, hindi na rin namin nabutan yon. At May 18 na ng gabi kami dumating dito sa amin, kaya wala na rin talaga kaming inabutan na handaan. Ayan, nag-enjoy naman kami sa banderita. Sobrang ganda guys. So taon-taon to ginagawa dito sa aming barangay tuwing third week of May.
At kahit nga pagod at puyat kami, hindi namin papalagpasin na umaura dito guys dahil sobrang ganda nga. So ayun guys, hanggang dito na lang. Ayan, salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa ating mga video. Bye-bye!